Wala pa mang deklarasyon ng PAGASA na simula na ang summer season sa lalawigan ng Ilocos Norte, pinaghahandaan na ito. Katunayan, meron na silang lugar para ibsan ang init ng kanilang mararanasan. May report si Weller Reyes.
Hinding-hindi maikakaila na mahinang epekto ng El Nino na lalo nagbibigay sa mga tao ng mainit na panahon ay nararanasan ng Ilocos Norte, at dahil ayon sa PAGASA ay mayroong banta na ito'y maaaring tumagal hanggang sa katapusan ng 2015, kung kaya't pinaghandaan na ng mga taga Ilocos Norte ang pagpasok ng summer season. Dahil dito ay kapansin-pansin na sa ilang mga bayan ay mayroong ginagawang paraan upang ang mga tao ay makapaglibang at makadama sa buong maghapon ng kaginhawaan. Sa bayan ng Sarrat at Bacarra ay sinamantala ng ilang mga residente ang paggawa ng mga cottages for rent sa kanilang mga ilog kung saan ito ay dinarayo rin ng mga taga-ibang bayan dahil sa lugar ay maaliwalas at malinis ang tubig na dumadaloy dito. Kaugnay nito ay kapansin-pansin na rin ang mga turista sa mga tinaguriang tourist spots ng probinsya kung saan inaasahan na sa mga darating na mga buwan ay lalo pang daragsa dito sa Ilocos Norte. Manipud ditoy Sarrat, Ilocos Norte, aduak ni Annalisa Zuniga, ken ni Juanito de las Alas, siak ni Weller Reyes, Eagle News.